Si ano ho, si Janet. Siya ho yata ang babaeng pakakasalan ko eh.
Mayaman ba yan?
Hindi ko po alam eh.
Abay, siguruhin mo kung mayaman yan. Kung hindi ka kikita ng milyon sa pagtatrabaho, sa pag-aasawa, kailangan maging milyonaryo ka. Hindi na uso hero ngayon. Ang ginagamit ngayon, utak, hindi puso. Yun sa'yo.
Si Jennifer? Mayaman po, mayaman.
Mayaman.
Mhm. Kaya lang may problema, Chong eh.
Ano problema?
Eh, yung tiyahin kasi. Mahigpit. Baka pwede niyo naman kaming tulungan, Chong.
Ano maitutulong sa'yo?
Baka pwedeng ligawan niyo yung tiyahin. Na habang binobola niyo yung tiyahin, makakapag-usap naman kami ng aming mga mahal.
Mabait ba yan?
Mayaman!
Maganda ba yan?
Nako! Ubod ng yaman.
Sexy ba yan?
Nako! Sobrang yaman.
Aba, ha? Yan ang hinahanap ko sa isang babae. Ha? Nasa kanya pala lahat. <laughs>